Hello, good morning guys. Ako'y pupunta sa may kanto at aantayin ko yung mga kasama ko. Maglalakad ako pala. Diba? For today's video na sinasabi guys, pupunta kami ng company sa Barracks. Woka woka si Akla. 7 a.m. ang aming call time this morning. Woka woka. Antayin ko na sila. Hello guys, nandito na ako sa kanto namin. Waiting ako. Super dami na. Nag-aantay ako ng aking service. Naantay ko yung service kasi may drug test. Yan guys, so hello, nandito na kami. Nandito na ako sa shuttle. Ayan. Waiting. Waiting pa rin. Hello guys.
Oh, Diyos ko, Jenny, guys. Isa ka ring lutang.
Ayan. Waiting.
Ayan. Ano yan?